Diyan na, okay na yan?
Okay na yan, ako na magtutulak.
Ay, hindi lang par. Lobat ako eh. Tulong tayo dito kay tropa, nasiraan. Sira. Patay <laughs> niyo. Hindi tayo gilid. Matay din sa akin, teka lang par. Lobat ako eh. Oh, shit! Oh shit! Ang ina, namatay. <laughs> Arresting ko. <laughs> Tulak. Okay, tutulak ko yan. Start lang ako, namatay eh. Lobat na rin ako eh. Tulak natin yan. Okay, sakay ka na uli, par. Par, sakay ka na uli. Par. Par, sakay ka na uli, par. Sakay ka na ulit.
Sige pre, namatay.
Oo, namatay. <laughs> Mahina na kasi battery nito.
Pareha parang parehas din ata sa akin ah. Wala, mahina pa din eh, oh.
Mahina na. Ano bang error nakalagay?
Hindi naman nag-blink eh.
Ah, di siya nag-error.
Nag-blink pre. Okay naman eh.
Baka battery.
Hindi naman nag-blink eh. Kasi kung mag-blink sana yan, error eh.
Oh, mag-error yan eh. Wala.
Wala talaga eh.
Yan oh, parang gumagalaw na.
Very todo lang, siyempre. Pre.
Hindi, yun naman yan. Vertical mo yan. Saan ba? AHJ?
Ano na?
AHJ?
Ako dito sa may ano?
Kay Poch?
Papasok.
Kay Poch ba? Kay Poch?
Oo, kay Pot.
Ah, okay. Lapit lang.
So yung tropa ko na nag-ayos ng motor eh. May ano, may scanner.
Gilid ka, par. Gilid ka.
Kaya
Wala mo kayo. <laughs> Gilid ka par.
Ha?
Dito. Wag sa gitna, wag sa gitna. Baka madali tayo.
Tara. Tara kaya tayo.
Ha?
Kaya tulak ko na lang.
Ha? Ah, sige. Kaya na yan?
Salamat pare Koy. Ano pangalan mo?
Ha?
Salamat pre.
Sige, sige. Tulak natin. Lapit na eh.
Di na, para makabawi ako sa'yo.
Hindi na.
Di na.
Okay na yan.
Yan. Salamat.
Diyan mo na lang ano sa...
Hindi, dito na lang kay ano, may kilala kasi ako diyang, ano, mekaniko.
Ah.
Salamat pare Koy.
Diyan na, okay na yan.
Okay na yan, ako na lang magtutulak. Saan ka napunta?
Ah, sige. I-subscribe mo na lang ako.
Pre.
Ha?
May sticker ka ba dyan?
Meron tayo pagkadating sa mga pagtulong. Hindi natin papabayaan ng mga...
Para iyan na lang kita sa ano.
Meron.
Iyon, oh.
Tonyskie TV.
Uy, idol.
Sige par. Kaya na yan.
Sige. Salamat, salamat pare Koy.
Tulak na natin.
Di na, okay na. Okay na.
Okay, kahit dyan sa H.
Lang din naman eh. Okay na ako. Maraming salamat ah.
Sige, sige. Oh, sige, sige. Dito na rin ako.
Sige, saan ka ba? Saan ba biyahe mo?
Ah. Dito lang.
<laughs> Lumabas ka na pare.
Pedro, Pedro lang ako siya para ingat.
Salamat, salamat. Oo.
Kaya na yan.
Salamat, salamat pre.
Kaya niya na eh. Suko na si tropa. So, balik na tayo sa trabaho. Ayan. Kaya niya na daw. Malapit na naman daw. Kaya okay na yun. Tutulong at tutulong tayo, syempre. Okay. Back to San Pedro na tayo. Umiiya sa akin. Okay lang. Sanay ako dyan sa pagtutulak.